<laughs> Baho!
Malaboy na.
Ay, ang baho. Hey! Inamoy mo pa. So, yun guys. Napakalaki niyan. So, habang walang kinakarwas, ngayon natin siya ibukas. Kita mo yan? Kung gaano yung kaputi. Panay puti. So, haba. Ang dami niya, no? Yung pa. Tapos, pag na ano na natin, air balloon pala yan eh. Finish niyan, pati yun, isa. I-charge natin siya ng ano, i-charge natin siya dyan sa large na, ayan o, X L. Kasi ang laki niyan. Sashampuin pa yan para maging malinis. nine hundred fifty. nine hundred fifty yan. Ang yaon dyan sa ano, sa lista nyo. Laki. Kita mo? Panay puti. Ito ang biktima ng baha. Kita nyo yan. Kung gaano yan kaputi. Panay puti. Oh. Haba-haba niya. Oh. Baka may na ano pa dyan na ahas ha. Biktima to ng baha sa Naga. Yan pang isa. Mas malaki siguro yan. Ilan pa yan? Isa pa yan? Mas marami. Marami. Okay, go. Yan, may mga ano pa. Ang dami pala. Ganda. Grabe.
Patong.
Ayan.
Isus.
Sus. <laughs> Baho!
Malaboy na.
Ay, ang baho. Hey! Inamoy mo pa. Kaya niyo ba?
Wala, lubos lang kinain mo nun.
Ito. Kung umaga niyo yan nakikita, ewan ko. Ano yan? Hindi na mabuksan? Yung balloon ba yan? Balloon pala yan eh. Air. Baho. Hmm. Yan pa. Kabilaan ng ano niyan yan. Ano ba yan? Sa ten. Sa ten pa yun.
Wala.
Sige, mamaya na yung isang yon. Ayan, dalawa pa yan. Dalawa pa. Isa, dalawa, tatlo, apat. Sige. Yan muna, ano nyo.